Yan. Gagawin kong itlog na pula yon. Ang mimix natin yung punso. Kukuha tayo ng putik. Sa punso tayo kukuha. Kasi mas magandang lupa yun eh. Malinis. Ang kailangan natin 1 kilong putik na punso, galing sa punso. Tapos 1 kilong asin. Mimix natin yan. Ayun nga pala alaga akong itik. Yung maga ng itlog yan, 10 na 10. Kaya gagawin ko sila, gagawin ko doon sa napupulot kong itlog. 2 kilong asin yung inilagay ko, kaya 2 kilo rin yung 100 piraso yan. 10 days kong inipon. Itlog ng itik namin. Yan. Gagawa tayo ng itlog na pula. Putik to, oh. Galing sa puso ng anay. Yan ang kailangan kasi nating gawin eh. Pagka gumagawa tayo ng itlog na pula. Kasi pagka sa kabud lupa lang kumuha tayo, yung marumi, mabaho, nagiging kuha natin sa itlog na pula. Ito, oh. Itlog ng itik. Gagawa tayo. Bababad natin siya ng mga 12 days. Pagkababad natin mga 12 days, ayan, lulutuin naman natin na ng 6 to 7 hours. Kailangan lutuin siya. Ayan, bababad na natin. Ganyan lang paggawa ng itlog na pula. Sa iba kasi ang ginagawang itlog na pula, binabalutan nila ng putik, pagkatapos hahanguin, lalagay sa crates. Ganun ang trabaho ng iba. Ako naman, pag gumawa ng itlog na pula, binababad ko sa 10 days to 12 days, ganun. Para kapit na kapit. Di ba pagka binuksan mo itlog na pula, yung naglalagkit-lagkit siya. Nagmamantika, mapulang mapula siya. Ang paghahalo naman ng asin tsaka putik, yan, kailangan pagputikin mo ganito eh. Lalamasin mo na lalamasin pagka may buong lupa. Kung 1 kilong lupa, 1 kilong asin ang kailangan magka-mix silang dalawa. Pagka hindi ganun eh, mabubulok lang yung itlog natin. Sayang lang. Anong itlog na pula?
Pwede nyong gayahin yan. Meron ko yung itlog ng itik sa likuran, mga alaga. Pwede nyong gawin itlog na pula yung hindi pa marunong magsigawa. Sa akin kasi ganito lang experience ko ng 6 to 7 hours. Huwag naman yung malakas ang apoy, kailangan yung kasarapan lang, yung sakto lang yung init niya. Kasi pagka na sobrang sa kulo yung itlog, nababasag. Ayan. Pwede mong lagyan ng food color nung pagka pinapakuluan mo na siya. Sama na may food color kung gusto mong kulay pula, pink, brown, red. Depende sa iyo kung anong gusto mong kulay pagka niluluto mo na siya. Diba? Kaya abangan nyo 10 days mga ka-vlogger. Papakita ko sa inyo ang pagluluto niyan. Ayan. Abangan nyo mga paano, ganyan na lang. Comment and share na lang mga ka-vloggers. Abangan nyo po ang aking susunod na video. 10 days, magkita-kita ulit po tayo. Bye!